Napaisip ka na din ba kung paano nga ba nakikipag-ugnayan ang isang Sigma introvert sa kanilang mga kaaway? Hindi ito yung mga malalakas at maiingay na komprontasyon o mga dramatikong showdown. Sa halip, gumagamit sila ng mga banayad, kalkulado at kung minsan ay talagang kakaibang mga paraan upang magpadala ng isang malinaw na mensahe: wala akong pakialam sa'yo. Mula sa kanilang mga hindi nababagabag na kilos hanggang sa kanilang madiskarteng katahimikan, ang mga Sigma introvert ay dalubhasa sa pag-handle ng negativity nang hindi nag-aaksaya ng enerhiya. Meron silang mga natatangi at unexpected na mga paraan para tahimik na ipakita ang kanilang pagwawalang bahala sa kanilang mga kaaway, na pinatutunayan kung bakit sila sobrang unique. Narito ang mga weird ways ng mga Sigma introvert para iparating na wala silang pakialam sa'yo. Number one. Silent treatment na may layunin. Para sa isang Sigma introvert, ang katahimikan ay hindi lamang ang kawalan ng mga salita. Ito ay isang diskarte. Sa halip na makisali sa mga maliliit na argumento o gumanti laban sa probokasyon ng iba, ginagamit nila ang katahimikan bilang isang paraan ng pag-alis ng kanilang sarili mula sa mga ganitong sitwasyon. Hindi sila magpapaliwanag, magbibigay ng mga katwiran o ipagtatanggol ang kanilang mga aksyon. Humihiwalay lang talaga sila. Pinipilit ng diskarteng ito ang ibang tao na makaramdam ng discomfort dahil sa kanilang mga pag-uugali, habang pinoprotektahan ng mga Sigma introvert ang kanilang kapayapaan. Ang katahimikan ay naghahatid din ng kanilang kawalang interes sa anumang anyo ng koneksyon o pagkakasundo, na nagpapahiwatig na ang kanilang kaaway ay hindi worth it sa kanilang oras o mental na enerhiya. Number two, unflinching eye contact. Ang mga Sigma introvert ay hindi umiiwas sa mga komprontasyon, ngunit hindi rin nila ito agresibong hinaharap. Sa halip, pinapanatili nila ang kalmado at unflinching na eye contact na nagpapalabas ng tahimik na kumpiyansa. Hindi ito isang taktika para manakot, kundi isang paraan para igiit ang kanilang presensya ng hindi nagsasalita. Ang kanilang tingin ay steady, detached at determinado, na ginagawang malinaw na hindi sila natatakot o naaapektuhan. Ang kakaibang composure na ito ay kadalasang nag-iiwan sa kanilang mga kalaban na kine-question ang kanilang sarili dahil parang nakikita ng mga Sigma introvert ang lahat ng kanilang mga pagpapanggap. Number three, ginagawang armas ang pagiging magalang. Para sa mga Sigma introvert, ang pagiging magalang ay hindi lamang isang pamantayan sa lipunan. Ito ay isang kalasag at paminsan-minsan ay isang sandata. Kapag nakikitungo sa isang taong kaaway nila, mananatili silang magalang ngunit may bahagyang detachment na walang puwang para sa tunay na koneksyon. Halimbawa, maaari silang tumugon sa isang direktang pangiinsulto sa kanila sa isang mahinahon na salamat sa pagbabahagi ng iyong opinyon, na epektibong dinedefuse ang komprontasyon ng hindi nakikibahagi emotionally.
Ipinapakita ng disarming na pagiging magalang na ito na hindi sila apektado habang pinapanatili ang propesyonal na pakikipag-ugnayan na ginagawang malinaw na hindi sila bababa sa kanilang antas. Number four, complete emotional neutrality. Ang isa sa pinakamakapangyarihang paraan para ipakita na walang pakialam ang mga Sigma introvert ay sa pamamagitan ng emotional neutrality. Kapag nahaharap sa mga aggression, insulto o drama, hindi sila tumutugon na may galit o pagtatanggol. Sa halip, nananatili silang kalmado at tahimik na parang hindi nagrerehistro ang salungatan. Ang kakulangan ng emosyonal na tugon na ito ay maaaring maging lubhang nakakabigo para sa kanilang mga kaaway dahil dinedenay nito sa kanila ang satisfaction na inaasahan nila. Para sa mga Sigma introvert, ang emotional detachment ay isang paraan ng pagtitipid ng enerhiya at pagtanggi na ibigay ang kanilang kapangyarihan sa isang taong sa tingin nila ay irrelevant. Number five, strategic withdrawal. Sa halip na makisali sa mga mabibigat na salungatan, ang mga Sigma introvert ay mahusay sa tahimik na paghiwalay sa kanilang sarili mula sa sitwasyon. Kung nakakaramdam sila ng toxicity o poot, ganap silang aalis. Ito man ay maaaring pag-alis sa isang pag-uusap, pag-iwas sa mga shared space, o pagputol ng komunikasyon. Hindi ito tungkol sa pagtakas, kundi tungkol ito sa pagbibigay prioridad sa kanilang kapakanan. Sa pagtalikod ay nagpapadala sila ng malinaw na mensahe: wala kang access sa akin. Malaki ang impact ng kanilang kawalan, nagpapakitang ayaw nilang mag-aksaya ng oras sa mga tao o mga sitwasyong hindi nagsisilbi sa kanila. Number six, pagwawalang bahala sa tagumpay. Ang mga Sigma introvert ay sobrang independent at hindi sinusukat ang kanilang halaga sa pamamagitan ng paghambing. Kung ang isang kaaway ay sumusubok na pukawin ang mga ito sa pamamagitan ng pagpapakita ng kanilang mga tagumpay o paghahanap ng validation, ang mga Sigma introvert ay tumutugon ng walang pakialam. Maaari silang magsabi ng simpleng ayos yan para sa'yo o walang anumang pagkilala na ginagawang malinaw na ang panlabas na pagpapatunay ay hindi nakakaimpluwensya sa kanila. Ang kawalan ng inggit o pagiging mapagkumpetensya ay maaaring maging nakakalito sa kanilang mga kalaban dahil pinapahina nito ang mga pagtatangka na magdulot ng paninibugho o mga tunggalian. Number seven, walang pakialam sa mga chismis. Ang mga chismis ay mga tool na kadalasang ginagamit upang pukawin o sirain ang reputasyon ng isang tao. Ngunit ang mga Sigma introvert ay hindi nahuhulog sa mga ito. Wala silang interes na makisali o tumugon sa mga sabi-sabi. Kahit na alam nila na pinag-uusapan sila ng mga tao, nananatili silang hindi nababahala. Alam na ang kanilang karakter ay nagsasalita ng mas malakas kaysa sa anumang bulong-bulungan. Ang kanilang pagtanggi na tumugon sa mga chismis ang nagpapakita ng kanilang emotional maturity at nagpapatibay sa kanilang kalayaan mula sa opinyon ng publiko. Para sa kanilang mga kaaway, ang kawalan ng pagtugon na ito ay parang hindi sila napapansin, na kadalasang mas epektibo kaysa sa paghihiganti.
Number eight, selective attention. Ang mga Sigma introvert ay lubos na selective tungkol sa kung saan nila ibinubuhos ang kanilang enerhiya. Kung wala silang pakialam sa isang tao, makikita ito sa kanilang pag-uugali. Iiwas sila sa eye contact, magbibigay ng kaunting mga tugon at magre-redirect ng mga pag-uusap patungo sa iba na kanilang pinahahalagahan. Ang selective attention na ito ay hindi aksidente. Ito ay isang sadyang choice nila upang mamuhunan sa mga makabuluhang relasyon habang inaalis ang significance sa kanilang mga kaaway. Sa pamamagitan ng pagtuon sa kung ano ang tunay na mahalaga, nililinaw ng mga Sigma introvert na ang kanilang mga kaaway ay walang impluwensya sa kanilang buhay. Number nine, hindi binabalik ang enerhiya. Ang mga salungatan ay madalas na umuunlad sa mga pagganti, ngunit ang mga Sigma introvert ay tumatangging sumali sa larong ito. Kung may kumumpronta sa kanila na may poot o aggression, tumutugon sila ng mahinahon o ganap na hindi nakikipag-ugnayan. Ang pagtanggi na ito na ibalik ang negatibong enerhiya ay isang paraan ng pagpapanatili ng kontrol sa kanilang mga emosyon habang pinapahina ang kanilang kaaway. Dahil wala silang reaksyon, ang kanilang mga kaaway ay naiiwan na walang gasolina para sa apoy. Ang diskarte na ito ay sumasalamin din sa commitment ng mga Sigma introvert sa kapayapaan at self-mastery. At number ten, pamumuhay sa kanilang best life. Marahil ang pinakahuling paraan ng mga Sigma introvert na nagpapakita na wala silang pakialam sa kanilang mga kaaway ay sa pamamagitan ng pag-unlad sa kanilang sariling buhay. Sa halip na kainin ng negativity, ibinabahagi nila ang kanilang enerhiya sa mga personal na paglago, mga tagumpay at kaligayahan. Hindi sila naghahanap ng paghihiganti o pagpapatunay, ngunit tumutuon lang sila sa tunay na buhay at pagkamit ng kanilang mga layunin. Ang tahimik na tagumpay na ito ay nagpapadala ng isang malakas na mensahe. Ang iyong pagiging negatibo ay walang lugar sa aking buhay at okay lang ako nang wala ka. Sa pamamagitan ng pagbibigay prioridad sa kanilang sariling kapakanan, ipinapakita ng mga Sigma introvert na ang kanilang mga kaaway ay napakaliit na bahagi lamang ng kanilang kwento. Shoutout sa mga nanood at nag-comment last upload na ang mga dilema sa araw-araw na buhay ng mga introvert na tao. Shoutout kay Paul Eliakim Saldoga. Sabi niya, ako bilang I N T J, marami rin naman sana akong gustong sabihin at ilabas na mga sama ng loob ko sa dibdib ko. Pero mas pinipili ko pa rin na manahimik at hindi ko na kailangan magpaliwanag sa ibang taong kausap ko. Para wala na silang alam sa kung anong gusto kong sabihin sa kanila kahit sino pa man ang kausap ko. Ang cycle ko ay tahimik na magplano, tahimik na mag-analisa ng situation kung ano yung magiging implikasyon sa mga magdadaan na maraming taon. Para pagdating man ng tamang oras, doon na sila magugulat sa kung ano ang kaya kong magawa sa kanila.
At shoutout din kila Marie the Lightworker, Junjun Perang, Louie Borlongan, Jonathan David Malibod, Emma Villanueva, Mark Apaco, Lorena Bintas, John Ray Di Malaluan, Pax Tumulak at kay Kati. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga isi-shoutout para sa susunod na upload. Salamat sa panonood sa mga kakaiba ngunit makapangyarihang paraan na tahimik na ipinapaalam ng mga Sigma introvert sa kanilang mga kaaway na wala silang pakialam. Ang kanilang mahinahon at kalkuladong diskarte sa buhay at mga away ang nagpapaalala sa atin na ang tunay na lakas ay kadalasang nakasalalay sa pagpipigil sa sarili at tahimik na pagtitiwala. Kung nakarelate ka sa mga insights na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe para sa higit pang mga contents na naggagalugad sa natatanging mindset ng mga Sigma introverts. Hanggang sa susunod, manatiling tapat sa iyong sarili at patuloy na umunlad sa iyong sariling landas. Alam mo ba na may mga desisyon na mahirap para sa mga introvert ngunit kailangan nilang mamili? Panoorin mo sa video na to.